Nakatakda ng makipag-usap ang Pilipinas sa International Criminal Court o I C C sa gitna ng gumugulong nitong investigasyon sa war on drugs ng Administrasyong Duterte ayon kay Justice Secretary Crispin Remulla. Sa panayam ng news agency na Reuters, sinabi ni Remulla na gagawin ang dialogo sa lalong madaling panahon sa isang maayos na paraan at para sa diwa ng pagkakaisa. Hindi naman daw ipinagbabawal ng batas ang pakikipagtulungan sa isang international tribunal. Pero may mga area anyang maaring pagtulungan ng Pilipinas at I C C. Nang tanungin sa posibilidad na pagsapi muli ng bansa sa I C C, sabi ni Remulla, ibang issue pa raw ito. Sa ngayon, sinisimula na raw ang pagtukoy sa limitasyon ng pagiging isang non-member ng I C C. Pati na rin ang saklaw sa mga krimeng naganap bago ang pagkalas ng Pilipinas noong Administrasyong Duterte. Maaari rin daw makatulong ang I C C sa pagpapabilis ng sariling investigasyon ng Pilipinas sa war on drugs. Sinusubukan ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay rito. Pero nauna niyang sinabi sa pagdinig sa Kamara na dapat bilisan ng I C C ang kanilang investigasyon.